Eto na mga kababayan ko. Sandamakmak na naman po ang mga kasinungalingan na pinupukol kay Sonny Trillanes sa panahon na ito. Sa pagtakbo ho ni uh, former senator and running for mayor ng Caloocan number four sa balota, Mayor Sonny Trillanes, mga kababayan ko, ay uh, ang mga aso ho ng mga Duterte ay panay ho ang kahol, mga kababayan. Oho, panay ho ang kahol at panay ho ang pagpapakalat ng disinformation ng mga ng kampo ng dat ng ng kampo ng dating Pangulong si Duterte. Ganyan ho talaga mga kababayan ko kapag bitter at napakulong. Sapagkat mga kababayan, init na init ho ang grupo nitong ma, nitong uh, Buraoteros kung tawagin. Init na init ho ang grupo nito kaya sa kay Sonny Trillanes at kung ano-ano ho ang kanyang pinupukol mga kababayan ko, ha, pinupukol na fake news na naman mga kababayan ko. Pero anyway, maraming maraming salamat sa pagpopromote ninyo kay Sonny Trillanes. Biruin nyo, uh, nakalibre kami ng advertisement kahit na binabanatan nyo si Sonny Trillanes. Sa kakabanat nyo ho, eh nalalaman ho ng taong bayan na yung kalaban ho ni Mayor Sonny Trillanes na itago na lang ho natin sa Elong, Elong mga kababayan ko, Elong Malupiton, mga kababayan ko, ay uh, nalalaman tuloy na kaibigan ang mga Duterte at si Pulong. Ay mga kababayan ko, eh mukhang kayo ho atang sisira dun sa kalaban ni Mayor Sonny. Ay eh, mahihirapan ho yan. Eh baka ho mga kababayan ko, eh napapanahon na. O so ito, pag-usapan na natin to mga kababayan ko. Ang kasinungalingan ng mga D D S at kahol ng kahol ngayon kay Sonny Trillanes mga kababayan.
Dito muna tayo. Pagtawanan muna natin tong visit na tao na to.
Grabe oh, pagtawanan muna natin tong brisit na tao na to. Boss! Boss, balita! Balita ko, nabugbog ka daw at nakulata. Hindi ka daw nakapalag nung hinabol ka sa, nung hinabol ka sa B G C nung isang uh, Chinese. Sa kayabangan mo daw, boss, balita ko. Halos sa uh, magtatatakbo ka doon sa ninth Street. <laughs> Pasalamat ka, boss, di ko nakuha yung video sa tropa ko. Isasampal ko sana sa'yo dito. Kasi kung, uh, kung, uh, kung may epal dito, sasabihin mong epal si Sonny Trillanes, wala namang problema. Sige, sabi mo yan, wala namang problema doon, pero takot ka. Eh matapang si Sonny Trillanes, hindi umuurong sa laban. Eh hindi katulad itong uh, ang laki-laki ng katawan, ampaw mga kababayan.
Oh.
Tililing!
<laughs> Tililing.
Wala na. Wala na mga bossing. Sumuko na po ang tililing, ang asong u- u- Bawal, bawal.
<laughs>
Ang asong galisin, ang sundalong kanin ay sumuko na po sa laban.
Fake news!
Hindi niya na kaya.
Kaya po ha, ito po isang uh, uh, shoutout mga D J Byron. Ang sinasabi ho nito mga kababayan ko, na sumuko na daw po si Sonny Trillanes sa laban. Ito po ba ay may katotohanan mga kababayan? Like I said mga kababayan ko, isa na naman pong malaking kasinungalingan mga kababayan ko ang uh, sinasabi ni ho nito ni Boss Chupapa mga kababayan ko, na ang ginawa po ay mamburaot lamang sa kanyang mga subscribe, subscriber. Paano ho susuko sa laban si Sonny Trillanes kung mataas ho sa survey? At namamayagpag ho sa survey? Eh ngayon malalaman tuloy ng taong bayan yung uh, kala, nung ano, nang uh, nangyari sa kalaban niya. Ay malalaman ho ngayon mga kababayan ko. Abay, kumalma ho kayo dahil uh, <laughs> painit ho ng painit itong usapin na to. At kung uh, hindi ko ho alam kung paano ko ho bibit-bitin sa inyo dahil uh, talagang uh, mainit mga kababayan ko itong sasabihin natin. Nakikita nyo ho mga kababayan ngayon. Ito, <laughs> nakikita nyo ho, paano ho uurong ang isang Sonny Trillanes sa laban? Tanungin ko nga ho kayo, sa tingin nyo ho ba, maniniwala ho ba kayo dito sa mga pinapakalat ho nitong mga buraoteros mga kababayan? Maniniwala ho ba kayo sa mga sinasabi nito mga kababayan ko? At uh, sa mga nilelengguwahe nito? Eh ito ho mga kababayan ko, kamakailan lang ho mga kababayan ay uh, si Mayor Sonny Trillanes po ay uh, nagmotorcade mga kababayan ko. Tama ho kayo ng inyong naririnig. Nagmotorcade po si Sonny Trillanes. At mga kababayan ko, sinalubong ho si Mayor Sonny Trillanes ng uh, taong bayan. Eh kama, eto po ha, hindi po umuurong si Sonny Trillanes. Mga kapatid, wala ho sa bokabularyo ni uh, Sonny Trillanes ang umurong mga kababayan. Never ho. Sapagkat kung ipapakita ko ho sa inyo ngayon ay uh, ang taang uh, score ni Mayor Sonny Trillanes sa naganap na survey, mga kababayan. Ito ho, papakita ko na ho sa inyo. Ayan. Ito ho ang score ni Mayor Sonny Trillanes, mga kababayan ko. Ayan, nakikita nyo ho. Yan ho ang uh, score ni Mayor Sonny Trillanes. Kitang-kita nyo ho, mga kababayan ko. fifty-five percent, mga kababayan ko, and five undecided, mga kapatid. Tapos, mga kababayan ko, forty percent lang po ang kalaban niya.
Naitago na lang ho natin sa pangalang Elong, mga kababayan ko. Malabo, malayong malayo na ho ang pinakalat ho nila na ito hong si Sonny Trillanes, mga kababayan ko, ay kulelat sapagkat ito hong survey na ito ay kinandak po ng internal. Pag sinabi po nating internal, mga kababayan ko, mas malupit po yun. Kasi ho, yung internal na sinasabi ko, kung ikaw ay taga-gobyerno, alam mo yun. Di ba? Hindi na natin kailangan sabihin pa dito kung anong uh, kumpanya to. So whatsoever, pero if I say internal, yung mga tao dyan na nasa Malacanang ay maiintindihan nyo yung ibig kong sabihin, mga kababayan ko. If I say internal, mga kababayan. So ngayon, mga kapatid, nakita ninyo, mga kababayan ko, na lamang na lamang si Sonny Trillanes. Bakit lamang si Sonny Trillanes? Kasi sa programa ni Sonny Trillanes, mga kababayan ko, bidang-bida ang taong bayan at hindi sila binabaliwala. Mga kapatid, yung po ang totoo dito. Hindi po binabaliwala ang taong bayan, may priority at binibigay po ni Sonny yung dapat na makuha at dapat na mabigay sa taong bayan. Ngayon, ayaw na po ng Caloocan, mga kababayan ko, ng mga tao, mga kababayan, na paulit-ulit na lamang, mga kababayan ko, paulit-ulit na lamang na uh, pinagsasamantalahan ang ating lungsod. Ayaw na po ng taong bayan ng ganun. Mas gusto na po ng taong bayan ngayon, mga kababayan ko, ang bagong muka, bagong pag-asa. Kaya ako yung sinasabi ho nito ni Boss Chupapa, mga kababayan ko, na umurong daw po sa laban si Sonny Trillanes, eh malabo ho yun. Kasi nangangampanya po ngayon si Sonny Trillanes. Busy-busy ho sa pangangampanya si Mayor, mga kapatid. At ito pa nga po, mga kababayan ko, nakakagulat nga po, napakarami na pong mga kababayan natin nang sumusuporta kay Mayor Sonny. Sa anong paraan po, mga kababayan ko? Alam nyo ho ba, mga kababayan ko, sa paraan po na napakasimple, mga kababayan. Hindi na po mapigilan ang taong bayan. Ito, papakita ko ho sa inyo para humalaman nyo at maipakita ho natin dito sa mga taong ito na sumisira sa pangalan ni Mayor Sonny. Pakita ho natin. Ganito ho tanggapin si Sonny Trillanes ng tao. Papakita ko sa inyo para malaman ito ni Boss Chupapa, mga kababayan. Eh hindi naman na di naman nila nakikita kung ano yung ginagawa ni Sonny Trillanes eh. O eto ho, ayan ho. Tignan nyo ho, mga kababayan ko. Ganyan ho tanggapin si Sonny Trillanes sa isang lugar. Di ba? O namnamin mo yan, Boss Chupapa, di ba? Mm.
Ganyan ho tanggapin si Sonny Trillanes sa isang lugar. Napakarami hong mga taong nagsusumbong pagdating ho dyan, mga kababayan ko. Kaya yung sinasabi ho nito ay isa hong malaking kasinungalingan na sinasabi niya na umurong na ho sa laban. Kaya ho naghihimutok yung mga katulad ho nito na buraoteros, mga kababayan ko, dahil uh, wala na pong pansustento sa laban. Di ba? Hindi nila matanggap, mga kababayan, na yung tatay nila pinakulong na sa Netherlands. Tapos ang dahilan kung bakit nakulong yung tatay nila sa Netherlands ay si Sonny Trillanes. At sa sobrang galit itong mga to, mga kababayan ko, dahil hindi nila matanggap, sooner or later, maybe, maybe next year or maybe tomorrow, mga kababayan ko, ang tatay nila uuwi sa Pilipinas nasa loob ng garapon. Hindi na makakabalik si Duterte. Hindi, yun ang hindi nila matanggap. Dahil uuwi man si Duterte dito, mga kababayan ko, nasa garapon, mga kababayan. Kaya po ang ginagawa ngayon ng mga kampo netong uh, mga D D S kasama ng kalaban ni Mayor Sonny Trillanes, mga kababayan ko, ay todo banat po sila ngayon kay Mayor. Todo kanti po sila ngayon. Todo putak po sila ngayon sapagkat uh, alam na nila na may tulog yung kakampi nila sa Caloocan. Oh, yan po ang ginagawa na. Shoutout muna ako kay Tita Ami Campbell. Ayan o.
Mukhang ano, mukhang nararamdaman na po niya ang galit ng sambayanang Pilipinas.
Ay, mukha, mukha nga po. Kasi kung, uh, kung titingnan nyo po kung ang galit po ang sambayan ng Pilipinas, sinungaling po kayo. Ayan ho. Oh. Bakit po ganyan salubungin si Mayor Sonny Trillanes? Oh. Oh, paano ho magagalit ang sambayan ng Pilipinas? Baka sa inyo ho galit ang sambayan ng Pilipino. Kasi ho, nung nakulong ho si Duterte, tandaan nyo ho, Boss Pap, Boss Chupapa, ah, dakilang burahot, <laughs> dakilang burahot. Nung nakulong ho si Duterte, nagtawag kayo ng EDSA People Power, walang pumunta. <laughs> Nung nagtawag kayo ng EDSA People Power at na sumus- at na sumulsul pa yan si Boy Gcash, <laughs> wala akong pumunta sa inyo. Ayaw ho ng taong bayan. Wala nga ako naging epekto kay Sonny Trillanes yung pagpakakulong ni Duterte. Dahil kahit sa Caloocan, sinusuka si Duterte.
Mantakin mo itong si Kolokoy, tumatakbong mayor, Diyos ko po, gusto niya maniwala ang buong Pilipinas sa kanya.
Ay talaga naniniwala ang buong Pilipinas sa kanya dahil nung sinabi ni Sonny Trillanes na ipakukulong niya si, Dug, si Digong, ginawa niya. At nangyari yun. Pinakulong yung tatay nyo. O ano, asan yung tatay nyo ngayon? Nasa Netherlands, di ba? <laughs> Well, ang galing mag-mind conditioning, eh, no? Eh, gusto pang maniwala ni Kolokoy. Baka talaga ba? Kung tumakbo nga senador to, baka mamaya nag-number six pa to, number four pa eh. <laughs> Tapos ganyan ang itsura ninyo. <laughs> <laughs> Namumutla kayo sa Senado niya pag nakabalik yan.
Sa mga gawa-gawa niyang istorya sa mga Duterte, pero ni hindi niya mapaniwala yung katiting na populasyon ng Caloocan para maniwala sa kanyang mga katarantaduhang platapormang wala namang kakwenta-kwenta.
Anong walang kakwenta-kwentang uh, katarantaduhan na plataporma? Unang-una sa lahat, may pinatunayan na si Sonny Trillanes. Ito, ito hong, ito hong mangmang na vlogger na to, nang uh, ang utak ho ay gamunggo, mga kababayan. Sir, sa laki ng katawan mo, utak mo munggo. Alam mo kung bakit? Nakinabang ang mga taga-Caloocan. Hindi naman, hindi naman kami bobong mga taga rito. Alam mo kung bakit, sir? Unang-una sa lahat, sino nagpasa ng four piece? Mga kababayan ko. Sino nagpasa ng four piece law? Si Sonny Trillanes. Diba? Tama ako? Na nakikinabang ang buong Pilipinas, especially ang taga-Caloocan. Tama? Pantawid Pamilya Program. Mga kababayan ko, ng four piece. Sino nagpasa ng Senior Citizens Act na batas? Si Sonny Trillanes. Si Sonny Trillanes na nagpa, nagpasa ng Senior Citizens Act na pinakikinabangan ng buong Pilipinas at pinakikinabangan din ng Caloocan. At higit sa lahat, mga kababayan ko, nais ko pong ipaalam yung Standard Modernization Law at pagpapataas ng sahod, mga kababayan ko. Huwag kayong credit grabber. Yang tatay mong si Duterte na sobrang epal, na um, naging credit grabber, alam nyo ginawa, mga kababayan ko, tanungin ko kayo ha, hindi ho si Duterte ang nagpasa ng batas na yan. Kaya ho kayong mga pulis, mga fire firefighter, firefighter, o B F P, sundalo, A F P, mga kababayan ko, Marines, tandaan nyo to, mga P O one. Ha? Hindi ho si Duterte ang nagpasa ng batas na modernization law para tumaas ang sahod ninyo. Ang nagpasa ng batas na yan, alam nyo ho kung sino, mga kababayan ko, si Sonny Trillanes. Kaya wala kayong, wala kayong utang na loob kung sasabihin nyo ho sa mga kababayan na si Duterte ang nagpasa ng batas na yan. Tandaan nyo, hindi ho senador si Digong during that time. Presidente ho siya. Ako, taas noo ko nagsasalita dito, mga kababayan ko, na si Presi former Senator Sonny Trillanes ang nagpasa ng batas ng pagtataas ng sahod at sweldo ng mga sundalo, mga kababayan ko, sa Pilipinas, ng A F P, ng mga pulis. Kaya tandaan ninyo, huwag kayong ano, huwag kayong magpapaniwala dyan. Bobo na lang ang naniniwala sa mga Duterte ngayon. Tuloy.
Wala na tililing.
Oh, ay, wala na tatay mo, di ba? <laughs> Wala na tatay mo. Mm.
Wala na.
Oo, wala na, tapos na ang paghahari mo, sira ka na.
Paano masisira si Sonny Trillanes? Eh, ang bango nga ng pangalan niya ngayon. <laughs> Kasi bakit niya pa, bakit ang bango-bango ng pangalan ni Sonny Trillanes ngayon? Pinakulong niya lamang ang tatay niyong si Duterte.
Wala ka ng pag-asa sa bayang Pilipinas. Tililing kahit barangay captain ng takbuhan mo, hinahamon ka nga ni Jay Guevara eh.
I- isa pa yan si Jay Guevara, ang baho ng kilikili niyan. Eh kahit mag... Ah, sige nga, tumakbo ka nga sa Caloocan, Jay Guevara. Eh baka sa akin, pag tumakbo, kahit magtapatan tayo bilang kapitan, di ka mananalo sa akin dito eh.
O, sabihin mo daw kung saan kang barangay. Pag natalo ka daw ngayong mayor, maglaban daw kayong dalawa sa pagkabarangay chairman dyan sa lugar mo.
<laughs>
Lilipat daw siya dyan, tatalunin ka daw niya. Ganun daw kawalang kwentang tao ka. Grabe naman to si Jay Guevara, piling pogi.
Baho na nga ng kilikili, baho din ng ugali.
Wala na, Trillanes. Ito ang legasiyang iniwan mo. Ito yung mga nakakahiyang tatay. Ito yung mga nakakahiyang magulang. Ito yung mga nakakahiyang kapatid.
Paano nyo nasasabing nakakahiyang tatay, nakakahiyang magulang, nakakahiyang kapatid? Sonny Trillanes was the one of the uh, high top-notcher o so uh, top-notcher sa P M A. Kung tatay ko to si Sonny Trillanes, I'm very proud, mga kababayan ko. Because kung magkakaroon ako ng tatay na isang matalino at top-notcher sa P M A, mga kababayan ko, na gumraduate ng cum laude, eh, eh puta, taas nung ako. Matalino ang airpat ko, mga kababayan ko. At kung magiging tatay ko si Sonny Trillanes, at kung tatay ito, <laughs> kung ito yung magiging magulang, mga kababayan ko, ng Caloocan, magiging proud kami. Bakit, mga kababayan ko? Hindi kurap, hindi magnanakaw, at kahit kailan hindi na-involve sa corruption, mga kababayan ko. At higit sa lahat, totoong tao, tapat sa bayan, at hindi manloloko. Hindi katulad ni Duterte, na ikukumpara natin si Duterte kay Trillanes, mga kababayan ko. If we comparison Duterte and Trillanes, malabo ang malayo ang kalingkingan. Si Duterte nagpapasok ng pogo, pinaga, magpapasok ng pogo, nagpakitil ng buhay ng Pilipino, ninakawan tayo sa Pharmally, nagtago sa pangalang malinis para maitago yung bilyong-bilyong pisong pondo sa bansa natin, umutang ng uh, bilyong, ng trilyong piso at pinahirapan ng Pilipino, mga kababayan. At higit sa lahat, mga kababayan ko, ka, nagkanlong ng mga drug lord sa Pilipinas, mga kapatid. If we comparison Trillanes versus Duterte, sino ngayon na mas tatay sa kanila? Kung tutusin, mas deserving pa nga ni Sonny Trillanes noong twenty sixteen na tumakbong presidente eh. Mga kababayan ko eh. Kung hindi lang umepal to si Digong at nagpaawa sa taong bayan kay Senator Imee, malamang presidente na to. Mga kababayan ko. Alam mo, kung tatawagin mong asong ulul si Sonny, eh mas asong ulul kayo. 'Di ba? Kayo yung putak ng putak, kahol ng kahol, mga kababayan. Habang si Sonny tinatawanan kayo.
Hindi nyo ba alam pag nakakausap ko si Sonny Trillanes, ang sagot niya, sabi ko, Mayor, binabanatan sa social media. Alam mo sagot ni Mayor sa akin? Sino? Ito, oh, pagpakita niya, hey, <laughs> pangit ng mukha. <laughs> Alam mo expression ni Sonny, Mayor Sonny, hey! <laughs> Alam mo, da, kinilabutan si Sonny Trillanes sa mukha mo. <laughs> Sabi niya, hindi niya, hindi niya daw mawawari, baka parang, parang hindi daw magkakasya sa'yo yung damit mo. <laughs> Ni maghilod nga daw ng batok, di mo daw magawa at di mo daw maabot sa laki ng katawan mo. <laughs> Kasi kitang-kita naman ang ebidensya, di ba? Sa camera mo, di ka na magkasya. <laughs> Kung ihahalin tulad ka sa mga aso, di ka pwede maging Shih Tzu. Kasi bakit? Pang-cute lang yun. Dapat sa'yo aso nga, <laughs> dapat sa'yo pitbull. Alam bakit pitbull? Sobrang laki ng katawan mo, isang suntok ko lang sa'yo, pusta ko, basag at tumba ang katawan mo. Pero wag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala. Kami ni Mayor Sonny Trillanes mapagmahal sa aso. Kaya kapag nanalo si Mayor Sonny Trillanes bilang mayor, apply ka na sa City Hall ng Caloocan. Sama mo na si Jay Guevara. Gagawin namin kayong aso sa harapan ng City Hall. <laughs> Kaya wa-effect yung mga banat ninyo kay Sonny Trillanes. <laughs> Mag-e-enjoy lang ako paglaruan kayo. Kaya tandaan mo, sama mo na si Ba, sama mo na, sama mo na yung grupo mong Buraoteros. Sama mo na rin yung tropa mong Oily. Sama mo na rin yung tropa mong si Jay Guevara. Pinopromote ko na kayo, Boss Chupapa, ha? Sama mo na rin. Kap dahil kapag nanalo talaga si Sonny Trillanes sa pagka-mayor ng Caloocan, kukunin ko kayo agad. <laughs> Alam nyo kung anong gagawin ko? Palagyan ko kayo ng collar sa leeg. Pwepwesto ko kayo dun sa harapan ng City Hall. Tatanggalin ko dun yung dragon. Kayo ang patatayuin ko dun! <laughs> Kasi bagay talaga sa inyo yun. Nakalimutan, nakalimutan ko lang, nakalimutan ko lang sabihin sa taong bayan nung panahon ni Duterte, kayo yung nakalagay dun sa flagpole. <laughs> Kayo ng best friend mo na bakla. <laughs> Na walang ginawa kundi bumanat at <laughs> Sama mo na rin yung tropa mo na si Oil na maraming inistapa sa ibang bansa. <laughs> Kaya sa vlog na to, tandaan ninyo, wa-effect ang inyong kangangawa. <laughs> Tapos sasabihin mo sa vlog mo, kinontent na naman kami nito ni Biyahe ni Koy, pinirahan na naman kami. What? <laughs> Talaga ba? Di ba diyan kayo sanay? Kapag ginawa sa inyo, pag ginawa sa inyo, sinalag kayo, sabihin nyo, panay ang inyong ngawa. No, di ba? Pag ginawa sa inyo, ngawa kayo ng ngawa. O, sige, tuloy natin.
Kung ako kapatid ko to, talagang magpapapalit ako ng apelyido.
O di ba, sige nga! Ako, ang ganda-ganda ng pangalan ng Trillanes.
Alam mo, tunay na pangalan nito, mga kababayan ko. Mas mabantot pa yung apelyido mo sa pangalan ni Trillanes eh. <laughs> So, totoo lang. Buti pa yung isa, Cristobal eh. Mga kababayan ko eh. Cristobal eh. <laughs> Sa totoo lang, yung isa Cristobal. Uh, ang apelyido. Magkapatid Cristobal. Alam niyo ang apelyido nitong tao na to, mga kababayan. Tatawa kayo. <laughs> Mga kababayan, tatawa kayo. Alam mo ang apelyido nito, walang tinuod. <laughs> Basta kakaya pa apelyido mo sa apelyido ni Sonny. Oh, imagine mo, apelyido mo, uh, walang tinuod. Oh, iksa sa Buraoteros, ikaw lang ang pangit dun. <laughs> Di ba? Tuloy.
Sabi niya, oh, alam ko na marami sa inyo ang hindi ako gusto.
Oh, sa inyo, sa inyo, sa inyong mga D D S.
Ano nga marami sa amin? Lahat kami, tanga.
Hmm?
Sabi mong marami sa amin.
Oh, lahat daw kayo, ayaw nyo daw ba kay Sonny Trillanes? Ko, comment down below mga kababayan ko. Kayo na ang bahalang humusga. Kung naniniwala kayo sa sinasabi nito ni walang tinuod mga kababayan. <laughs> Yung aso ni Digong kumakahol, di na makahinga. <laughs> Bigyan nyo ng oxygen. <laughs> Uy, nangangatal na yan. Tignan nyo mga kababayan, oh. Tignan nyo naman, oh. Tignan nyo. Uh, bigyan nyo ng ice cream to, mga kapatid. Tignan nyo. <laughs> Ano mo kaya, no? Hmm. Pitbull na pitbull ang kakakahol, sir, ah. Oh, grabe, oh. Halos hindi ka na makahinga dyan, sir, ah, sa suot mong damit, ah. Putok na putok, ah. Tawag dyan, kolesterol. <laughs> Tuloy.
Alam ko na marami sa inyo ang hindi ako gusto. Oo. Alam ko na sa tingin ng iba, ako ang sumira sa isang tao na minahal ninyo,
Oh, si ano, si Digong nyo, sa inyo.
na isang pinuno, na binigyan ninyo ng tiwala. Hindi ako narito para makipagtalo. Ako, uh, hindi ako narito para ipilit ang sarili ko sa inyo.
Oh, talaga naman, hindi naman niya pipilit at sarili niya sa mga D D S natural, nakakatanggap siya ng bashing sa inyo. Eh, buti na lang, andito kami.
Narito ako dahil sa bayan. Nek-nek mo, ayaw na sa iyo ng bayan.
Ha? Bakit? Kayo lang ba? Ano, mga D D S, kayo lang ba ang bayan?
Ang kapal naman ng mga pagmumukha ninyo kung sasabihin nyo kayo lang ang Pilipinas. Eh sa population ng Pilipinas, wala na nga kayo sa ten percent. Hindi na nga umangat ang fifteen percent eh. Tingnan nyo nangyari mga kababayan kung sasabihin niya ayaw na daw kay Sonny Trillanes ng bansang Pilipinas. <laughs> Ano daw ba kababayan ko? Alam mo sa totoo lang kayo mga D D S, mas marami pa ang Kakampink sa inyo at ang mga loyalista, tandaan nyo, at thirty, thirty-five percent pa rin ang silent majority. Mga kababayan, tanungin nyo ang taong bayan kung gusto pa ba kay Digong mga kababayan ko after all. At tanungin mo rin ang sarili mo at manalangin ka kay Quiboloy. Tanungin mo rin kung tanggap pa ba kayo ng taong bayan. Mga kapatid.
Pinagsasasabi mo, ah, Trillanes, ayaw na sa'yo ng bayan.
Ha? <laughs> Fake news!
At kahit ipilit mo yung sarili mo, kahit na gawin mo parang manipis na manipis na sinulid, yung sarili mo at ipilit mong ipasok sa amin, maniwala ka. I-reject at i-reject namin. Bakit?
<laughs> Ano daw? Ano daw? Ano daw?
Asong ulol ka eh.
O, kita nyo mga kababayan ko. Nagsasalita sila ng ganyan. Ah, asong ganito, ganito ka eh. This is, this is the person na kung makita ninyo na paano sila mag-content sa isang tao. Pupusta ako, i-content din ako nito. Magwa, uh, mga, mga high blood to sabihin, pineperarya nyo silang ganyan. Alam mo, hindi, hindi. Hindi sa kino-content eh. Alam nyo itong tao na to mga kababayan, kung malaki lang ang katawan nito, takot to. Takot to sa mga ganitong content, hindi sasagot yan. Bakit di sasagot yan? Feeling niya, ang laki-laki na niya. Feeling niya sikat na siya. Putya, mas, mas malaki pa subscription channel ko sa'yo. Matuwa ka, Boss Chupapa, dahil napansin kita. Diba? Matuwa ka, napansin ka ng isang katulad ko, tandaan mo. Kaya yung, yung pagiging uh, Q-pal mo, <laughs> Q-pal, Q, as in Q, tas pal. <laughs> Diba? Pagpasalamat mo kasi kinontent mo si Sonny, diba?
Isa kang asong walang kwenta, isa kang taong Pilipinong walang pagmamahal sa bayan mo.
Ha? Bakit? Paano mo nasabi? Nakapagligtas ka na ba, Boss Chupapa, ng uh, daan libong Pilipino na nalagay sa panganib nung lumubog ang M V Princess of the Orient? O M V Princess, M V Princess of uh, M V Princess Orient, mga kababayan ko? Ha? Nakapagdala ka na ba ng karangalan sa bansa natin? Putya, ni grado nga ata sa diploma mo, wala ka ata eh. Alam mo, i-comparison mo kung makapagsalita ka, kala mo kilala mo si Sonny Trillanes. Bakit? Nung lumubog ba yung Princess or uh, Princess of the Orient, mga kababayan ko, sa Palawan, naligtas ba ni Boss Dada? Di ba hindi? Si Sonny Trillanes nakapagligtas ng libo-libong buhay, mga kababayan ko, nung siya ay isang uh, marine, mga kababayan ko. Yan ang hindi, ano, hindi alam ni Boss Chupapa, mga kababayan ko. Natutulog kasi sa mantika itong lintik na to eh.
Kaya kung makapanlait, akala mo kung sino eh.
Isa kang fake news peddler.
Fake news peddler. Paano magiging fake news peddler? Eh, ikaw mukhang fake news peddler ngayon. Oh, di ba?
At isa kang kupal na nilalang.
Oh, paano magiging, paano magiging kupal na nilalang? Eh, mas mukha ka pang kupal kay Sonny. Di ba? Alam mo ito ha, ang tao minsan sa sobrang pangit ng budhi, nakikita sa kulay yan eh. Mm. Tingnan mo, hindi ka na makahinga sa suot mo, mga kababayan. <laughs> Hindi ka na makahinga sa suot nito.
O, di tayo nagmumura, bawal magmura.
Di ba? Anyway, dyan natatapos yung video na yan. Alam mo mga kapatid, kung i-comparison natin yung mga tao na to, mga kababayan ko, careful. Kasi walang idudulot sa bansa natin, tama yan. Yan yung mga taong hatak pailalim sa ibaba. Ganun sila katindi. Kaya mga kababayan ko, magmilay-milay po kayo. At maraming maraming salamat sa inyong araw at suporta. Napatunayan lang po natin mga kababayan ko na ito pong si Boss Chupapa ay uh, bitter po kay Sonny Trillanes dahil hindi po nakakuha ng halik. Di ho nakakuha ng halik. Tama ho kayo na inyong narinig. Di ho nakakuha ng kiss. Kaya ho nag-iiyak ho yan kay Sonny Trillanes. Ganyan na ho ang galawan ngayon ng mga bading na nagtatagong uh, macho. <laughs> Gaya ng kanilang amo. Alright, once again mga kababayan ko, ako po si Biyahe ni Koy T V. Maraming maraming salamat po. Boss Chupapa, eh, galingan mo pa sa susunod ha. Mag-aral ka pang mabuti.